Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Hi, hello po. Uh, Merry Christmas po sa inyo. Malapit na po yung Pasko. Ako nga po pala si Wilbietv. Gumagawa po ako ng iba't ibang uri ng tips tutorial, vlogs sa iba't ibang natural na halamang gamot. Tinuturo ko rin po yung mga bawal kainin, bawal inumin, at yung mga habits araw-araw na pwedeng magkasakit tayo, pwedeng lumibat po yung sakit natin o umulit. Bago ko po umpisahan, maraming maraming salamat po nga sa mga new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat din po sa all subscriber, all viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-grow. At marami po nating matulungan na mahirap nating kababayan. Sa tulong po ninyo ay mayroon po akong napapaabot sa mga kababayan natin na pwede nilang matutunan dito sa channel ko. May yung mga halamang gamot na nasa paligid nila na libre, walang bayad. At iba pa po na nakakatulong sa kanila ng magaan sa kanilang pamumuhay araw-araw. Uh, ang ititips tutorial ko po ngayon, yung kapag tayo ay masakit ang katawan paggising natin sa umaga. Yan po yung tips tutorial ko ngayon. Tips number one, kaya masakit po yung katawan natin paggising natin sa umaga, pwede po na yung position natin sa pagtulog hindi po angkop sa higaan natin. Maaari po na yung tulog natin nakabaluktot tayo. Siyempre yung mga bones natin yan nakabaluktot din. Kaya yung may nangyayari po sa atin, paggising natin sa umaga, masakit yung katawan natin. Minsan naiipit pa nga natin yung braso natin. Kaya yung pananakit ng kagaya ng mga muscle natin, naipit yung pa yung mga litid habang natutulog tayo yan. Talagang mananakit po yung katawan ninyo kapag mali po yung posisyon niyo sa pagtulog. Mayroon po kasing pagtulog na iba't ibang posisyon. Mayroong patagilid, mayroong nakaunat na nakatihaya, mayroong nakabaluktot, mayroong naman natutulog na <laughs> nakaupo. Siyempre, pag ikaw ay nasa trabaho mo tapos marami mong gawa, pwede kang makatulog na nakaupo, di ba? Masakit din yan kung batok mo nakaganon, nakaupo, yung nakatulog ka, mas masasakit din yung katawan mo. Yun po yung tips number one. Tips number two, kaya masakit ng katawan mo pagising mo sa umaga, pwedeng nagbuhat ka ng marami nung kinhapunan, maraming maraming binuhat mo. Example, construction ka, nagbuhat ka na nagbuhat ng mga uh, tiles o nagbata ka pataas. Siyempre, pag nagka-contraction ka, may hinihila yung pataas. Masakit yung kwan mo, yung tawag dito, yung katawan mo paggising mo sa umaga. Alam nyo bakit? Siyempre, batak na batak yung mga muscles mo. Kaya paggising mo sa umaga, masakit yung katawan mo. Yan po yung tips number two. Tips number three, isa pa rin ang pananakit ng katawan. Baka may nakain ka na bawal sa'yo. Hindi mo alam na ikaw ay may arthritis na. Tapos paggising mo, masakit yung mga tuhod mo, masakit ang siko mo, masakit yung batok mo. Yung pala, arthritis ka na, nakakain ka ng bawal na pagkain. Yung sinasabi mga buto-buto, munggo, mga buto ng mga baka na nilaga. Siyempre kapag gising mo niyan, tapos paggising mo nasasala ng arthritis, masakit yung tuhod mo, yung dito, yung siko, di ba? Yan po yung tips number three. Tips number four, isa pa rin ang pananakit ng katawan mo, yung nakipag-boxing ka, o nag-jogging ka, ano pa yung pwede dyan, nag-taekwondo ka, di ba? Nag-arnis. Siyempre, bulbog na bulbog yung katawan mo, o nag-training ka, o kung isa kang sundalo na nagtitraining, o pulis, o marines. Siyempre, pag ganyan yung mga training mo, posible na mapahampas yung katawan mo sa matitigas, o ma malaglag ka galing sa mataas. Siyempre, nagtitraining ka, pwedeng mangyari sa yan. Kaya, pagising mo sa umaga, ang sakit na po nung katawan mo dahil sa ganyan. Tips number four, uh, pwede pa rin masakit yung katawan mo kapag high blood ka. <laughs> Saan naman sasakit yan? Batok, sasakit sa'yo. Kasi paggising mo, masakit yung batok mo. Kumain ka pala ng sobrang bawal sa'yo, kaya masakit yung batok mo. O saan man parte ng katawan mo na high blood ka, di ba? Unang-una dito sasakit yung batok mo kapag high blood ka, di ba? Marami po talagang pinagmumula ng sakit ng katawan, lalo na kung may pilay ka, ganun. Yan po yung tips number four. Isa pa rin pananakit ng katawan, yung mga litid mo nga naipit. Halimbawa, may litid ka rito, yung litid dito naipit. Tapos, naipit ng katawan mo. Paggising mo, sobrang sakit niyan. Tapos may katabi ka, dinaganan ka, ang bigat-bigat. Paggising mo rin, masakit yung katawan mo kasi dahil sa katabi mo, malaki pa sa'yo. Naipit mo yung braso mo, naipit yung braso ng katabi mo, o yung daliri mo. Sasakit yung katawan mo kapag ganyan. Parang binugbog ka ng ng ano tawag dito, latigo kay dos por dos. Lalo nung pag sobrang taba nung katabi mo, sobrang laki. Iwasan po natin na ganyan para paggising natin, hindi tayo sobrang sakit ng katawan. Ito po yung tips ko sa inyo, isa lang, isa lang tips. Kung masakit po yung katawan nyo, paggising nyo, kung normal lang po yan, hindi po hindi po kasama yung mga nabanggit, parang normal lang siya, hindi ka naman nagtatrabaho ng mga ganun, wala ka naman sa nabanggit. Pag masakit ang katawan mo, kung yan ay yung trabaho lang, wala naman nabugbog sa katawan, maligo po kayo ng umaga, yung malamig. Mawawala po yung sakit ng katawan. one hundred percent mawawala po yan. Comment po kayo, masakit ba ang katawan ninyo? Natulog kayo ng maaga, eight hours to ten hours, natulog kayo at paggising masakit ang katawan ninyo. Nasubukan ninyo ba na ligo ng umaga? Subukan ninyo, mawawala yan. Yan po yung tips ko sa inyo. Ito pa po ha, isa pa, bonus, bonus. Kung masakit yung katawan mo galing sa trabaho, hindi na, hindi kasama doon sa mga nabanggit. Sa trabaho lang ito ha, dahil sa trabaho mo, yung nasubrahan ka ng trabaho, uh, magpapawis ulit kayo. one hundred percent kapag kayo napawisan, ginawa naman ninyo tumulong kayo na maaga, pagising ninyo, masakit yung katawan ninyo dahil nung kinahapunan, ang dami ng trabaho ninyo. Subukan ninyo magpapawis, mawawala po yung sakit ng katawan ninyo. Yan po yung tips ko sa inyo. Okay, may bonus na, di ba? Meron pang tips na mapupulutan ninyo ng aral. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay yung hindi pa po nakasubscribe dito sa channel ko, pwede po bang makahingi ng konting tulong? Thank you po. I'm Wilbietv. Bye-bye. Buhay po tayong lahat.